Good day, good day mga ka-roadventure. Topic natin ngayon about mountain bike. So, so ano nga ba, kapag nagkaroon kayo ng mountain bike, ano nga ba yung una nyong <laughs> nilalagay or sineset up sa mountain bike nyo? So, syempre, sa basic muna tayo. Ba ako kasi, uh, una kong sinet up sa mountain bike ko, yung pailaw sa mountain bike ko. So, syempre, uh, number one na protective uh, gear kapag na nagra-ride kayo, nagma-mountain bike kayo, di ba? Syempre, helmet. So, helmet, number one yan. Tsaka, kapag dapat yung helmet nyo, uh, merong, kung di man may, di man reflectorize yung helmet nyo, at least, lagyan nyo ng ilaw sa likod. Yung ibang helmet kasi may ilaw na sa likod. So, kung wala pa, mura lang naman yung ilaw na yan. Nasa twenty pesos yata. Meron ng U S B L E D light ka na kayo sa, sa helmet nyo para visible kayo kapag gabi. So, mamaya papakita ko sa inyo. Yan. Uh, helmet, tas mga ilaw na yan. So, syempre, uh, bukod sa helmet, syempre, kapag nagma-mountain bike tayo, magsapatos tayo, di ba? <laughs> Kasi, ano eh, yun yung pinangpepedal natin ng M T B natin eh. So, napaka-importante din yan, magsapatos tayo. Para kung masemplang man tayo, at least uh, protektado yung paa natin, makapag-pedal pa rin tayo. Siyempre, kung mga beginner ka, or kung talagang may long ride ka, maglagay ka na rin na lang din ng uh, knee pad, di ba? Tsaka yung dito sa <laughs> pang elbow pad natin <laughs> para safe talaga tayo. Uh, ano, uh, kumbaga, yung injury na matatamo natin, hindi ganun kalala kapag masemplang tayo kasi may mga protective uh, gear tayo eh. So syempre, topic na natin ngayon, mga pailaw muna sa M T B natin kasi uh, napaka-importante din yan, lalo na sa gabi. Ako kasi ano eh, uh, <laughs> mahilig ako mag night ride. Kaya kailangan ko talaga ng pailaw. So syempre, di ba, kapag may long ride tayo, hindi rin naman natin ano minsan na ina-expect na syempre long ride nga, inaabot tayo ng gabi sa daan. So mas mainam pa rin na meron tayong mga pailaw sa M T B natin. More on ilaw tayo ngayon kasi ang ilaw na yan, makaka- <laughs> yan ang magliligtas or makakaligtas sa buhay nyo or iwas disgrasya dyan. Yan. So may mga marami akong nabiling ilaw. So papakita ko sa inyo kung anong mga ilaw na binili ko. Napaka basic lang to. Tapos kung saan ko binili at magkano tong mga ilaw na to. Yan, so So yun, papakita ko sa inyo mamaya. Tsaka at kung saan banda sa part ng mountain bike natin ilalagay yung mga ilaw na yan. So tara, samahan nyo ako. Discuss natin yan. So ito yung mga dapat unahin natin. Syempre, bukod sa helmet, ito, kung walang ilaw yung helmet nyo, ilagay nyo lang to sa likod ng helmet yan. Meron namang red yan. Ito kasi ano eh, pinili ko to ano na <laughs> uh, red at saka white. Pero meron yan eh. Saan naman? Ito. Ay, ito rainbow pala to. Yan. So isasay muna natin. So magkano bili ko dito? Uh, ano to? Uh, so two pieces. Two pieces, ano na, uh, magkano ba lahat? one hundred eight. Two pieces na yan. one hundred eight. Tapos ito kasi, kasama to nung ano, nung speaker bicycle light. So kasama niya to. So dapat kasi ano, red, nakalagay kasi doon red. Pero pwede na rin to, lalagay ko sa ano. Tingnan natin kung saan pwedeng ilagay mamaya. Yan. Kasama niya to. Ah, uh, yan ay uh, micro U S B charging. So kasama niya yan. Tsaka yung ano yan, magkano yan? Ah, uh, two hundred thirty-one. Ano yan? Ah, uh, so one, one ninety-five to. one ninety-five. Kasama to, ilaw. Ilaw. Yan. Tapos may horn yan. Tapos ito kasama. So one ninety-five. Tapos kasama shipping two thirty-one. Yan. Sila magkasama niyan. Tapos ito, uh, bicycle tail light. Yan. So magkano to? one hundred five. So one hundred five to, bicycle tail light. sixty-five pesos lang. sixty-five pesos lang. So sixty-five pesos lang to. Bicycle tail light. Tapos kasama delivery.
Sama delivery, ano na, one, one hundred five. Yan. Bale, solar na to, solar. Yan, Lazada pa rin yan. Tapos ito, yung spoke, syempre. Yan. Yung sa ano yan, sa rim. Dito natin lalagay mamaya yan. Yan, dito. So, dalawa to. Dalawa. At least kung malobat tong mga to, yung mga L E D nyo, kapag nalobat yan, ito yung alternative nyo. Kasi na, pwede naman patayin to eh. Yan o. At least kita pa rin kayo sa daan. Mamaya, sa demo natin. So, ito, uh, importante rin naman, pero hindi ganun. <laughs> Kasi pang ano lang naman to, chain cover lang naman to eh. So, mamaya setup natin. Tapos ito, syempre, yung ano, uh, tube mask. Yan, half face. Kasi syempre, importante din to. Kapag lalo pag tirik yung araw, protection sa batok nyo para hindi mangitim. Tsaka sa muka, half face tube. Sige, buksan natin. Ayan o. Suot nyo lang to. <laughs> Ito hanggang leeg to. Hanggang leeg yan. Ito sa muka, hanggang taas ng ilong. Yan. Protection dun sa ano. Maganda rin tela. eighteen pesos lang to eh. So, plus delivery na forty siguro. Mga seventy-five siguro, seventy. Sama delivery. Ito yung medyo mahal. Siyempre, may tatak to eh. Rock Bros. Pang ano rin, pang bicycle din to. two hundred nine. Yan. Bale, magkano talaga siya? So, two hundred nine kasama na delivery. Yan. Ito naman kasi, pang, pwede rin pang ano, pang, pang bicycle. Pwede rin pang motor. Pero mostly pang motor talaga to kasi full face to eh. Check natin. So, yan siya. <laughs> Uh, original naman. <laughs> Yan. So, maganda yung tela niya. Oh, yan oh. Breathable siya, breathable. Yan oh. Tsaka manipis talaga, magandang klase. Yan. Kasi may mga mumurahin nga nito. Ito kasi, ito kasi eighteen pesos lang eh, tube. <laughs> So, compare mo yung tela oh. Yun oh, napakaganda ng tela oh. So, compare dito. Kasi eighteen pesos. Ito, one, ano, ano to? one, two hundred nine oh. Ganda talaga. Tsaka pang ganda to sa helmet. Ah, syempre, suot mo lang. <laughs> Kasi hindi ko pa muna suot yan kasi kailangan labhan muna yan. Yan oh.
Ito pang earphone. Pang earphone yata to. Pang Bluetooth. Ayaw ko kung ano yan. Sa maganda yung tela niya. Yan. Pang helmet yan. Kasi magmumotor din tayo, kailangan natin to sa helmet. Para hindi ano, hindi bumaho yung helmet natin, hindi masyadong pagpawisan. Cover din sa ano yan, init. Ayan o. Magandang klase. Yan, Rock Bros. Medyo magandang branding kasi yan. So, oh nga pala, ayan oh. Hindi pa nagsasubscribe dyan, yan oh. RoadVenture, yan. Search nyo lang sa F B page at saka sa YouTube, yan. Ayan, kaya ako nasabing napaka-importante lahat ng ilaw na to kasi mahilig ako sa ano, night ride. Kahit dito na sa subdivision, kailangan kita pa rin kayo kapag nagbabike kayo. Yan. Ay, dyan, kahit mapapansin nyo yung sasakyan ko yan, oh. Punong-puno ng ilaw yan. <laughs> Ayan, oh, baka hindi nyo pa nakikita yung ano, yung harap. Ito, ito, ito yung harap. Ayan. Puro ilaw yan. Ayan. Puro ilaw yan. Kaya, kasi nagti-trail din ako. So, kailangan talaga ng extra light. Kaya, hirap mabul- mabulag sa daan. Walang makita. Yan. So, set up muna natin to. Ang kalat na. Lagay natin sa bike. <laughs> Tapos pakita ko sa inyo mamaya kung ano yung, yung itsura niya kapag gabi. Para hindi tayo mabangga. Aware yung mga kasalubong natin, di ba? Na nandyan pala tayo. Lalo sa mga kurbada, kahit papaano may busina tayo. May ilaw. Kasi pag ano pa lang, pag uh, malayo pa lang, lalo kapag kurbada, makita nila yung ilaw, magsuslow down sila. Bukod sa busina, makita nila agad yung may ilaw, ibig sabihin may paparating, magmi-minor din sila, di ba? So set up muna natin, lagyan natin sa sa M T B natin yan. So ito na yung il-, ito na yung ano, nalagay ko na lahat. So ano natin, check natin. Yan. Liwanag, di ba? So, ito yung busina. So i-on lang natin. Yan. Liwanag. On lang natin yan. Yan. Hi, Ja! Oops, saan yung on nito? <laughs> Yun. Yan. So, yan. Tapos, on din natin to. Uh-huh. Oop.
On din natin to. Yan. Yes, baby. Like it? Yan. So, maganda yan kapag ano, kapag, ayan nga naman, di ba? Kitang-kita ka kasi, yan, di ba? Nakita ka. Maganda yan kapag nasa kalye na testing natin. Para makita nyo yung ganda. Saan yung R P M eh? Yun yung low beam. Yan yung ano, <laughs> blinker. So, high beam, low beam, blinker. Tapos, busina. Yan. May mode din yan eh. So, ito pwede nyo rin lagay ito sa ano, helmet nyo. Kung walang ilaw yung helmet nyo. Pwede yan. Yan. May mga ano, three modes din naman to eh. Yan. Blinking yan. Lobat na yata. Lobat na. Hindi ko pa kasi na-charge to. Yan. Yan. Yan, pwede rin naman ganyan. Lobat na tong isa. <laughs> Ito may mode din. Steady lang. Blinking. Sa mabilis na blinking. Yan. So, katulad nga niyan, ito, na lobat. Yan, di ba? Na lobat. So, kailangan may dala rin kayong power bank. Kasi meron namang nabibili sa Lazada. Uh, flashlight siya, cellphone holder, tapos at the same time, uh, power bank. Tsaka may horn din yata. So, i-charge nyo lang to. So, katulad nga niyan, wow, lobat na yung power bank nyo. Hindi nyo na ma-charge to. Siyempre, ginagamit naman to pag gabi, di ba? Baka may, may long ride kayo. Lobat. So, ito yung alternative nyo.
Siyempre, kapag nalobat lang to, mga yan, yan, pag nalobat to, yan, nalobat to, tsaka yan, meron kayong magagamit extra. Yan yung pinaka last resort nyo. Yan yung gagamitin nyo. At least kapag sa gabi, kita pa rin kayo. Siyempre, kapag ano, pag sa umaga, patay nyo lang. Ayan. Press lang naman yan. Para hindi malobat. Pero mas maigi, may dala kayong power bank talaga. Malobat na siya, oh. Hindi ko pa kasi nata-charge to. You know, ang ganda. Yan. Ito solar. Solar na to eh. So, kahit <laughs> hayaan mo na yan, hindi mo na i-charge yan. Mainitan lang, ayos na yan. Yan. Patayin na natin. So, hindi ko pa na-try kung gaano katagal to, mga to. Malalaman natin yan. Yan. Busina. Lapit nyo lang dito sa hand, ano, handlebar nyo para easy access. Oh, syempre dapat kung meron kayong ganyan, ano, nalobat din to. Itong ilaw natin nalobat din. Meron pa rin kayong manual. Yan, um, mas malakas pa nga sa ano eh. <laughs> Sa busina eh. Yan, meron kayong ganyan din, yung bell. Kasi, yan oh, yan ang busina, mahina. Ito, mas malakas. <laughs> Yan. Yan na yung mga advice ko.
I like it.
I like mm, I love bike. When I drive to